Hello guys, so papunta ako ng Taguig today, so sa may McKinley Hills. So meron pa akong client doon. So ang aso po niya ay tatlong aso. So kailangan po nating pagbatiin yung mga asong ito. Correct po natin yung behavior nila kasi hindi daw sila maipagsama ng owner kasi nga sobrang kulit ng mga dog na ito. So sana first time ko pumunta doon sa lugar nila. So sana makorek natin yung behavior ng dogs. So para naman ma-enjoy ng owner yung aso niya. So kasi pag may aso po tayo, so dapat po kailangan po nating meron silang good behaviors. Okay? Kasi hindi po matatawag na pet or family member yung dog natin kung wala tayong oras at saka kung pinapabayaan lang natin kasi meron nga po silang bad behaviors. Okay? So hindi po natin mai-enjoy pagka ganun po yung alaga natin. Alright? So hello guys, so nandito na tayo ngayon sa may bahay ni Sir Stephen. So ayun, dito tayo sa McKinley Hills para sa dog training ng tatlong dogs niya. Okay, so sana matuto yung dogs niya. Okay. Steady lang po kayo, tingnan ko lang siya kung paano siya gumalaw pag may tao malapit. So ganun siya kagad. Pag kayo pong lumapit, try nyo po. Pero huwag kayong ano, dumistansya lang ng konti. So ganun siya kagad. Sige. Lapit ko pa. Okay lang, kaya ko lang siya. Hey, Jake, no. Jake, no. May saglit lang, saglit lang. So, ibihisan natin kasi si Jake naaway niya tong ito kasi yung sabi Jake, this medyo kinakagat si Jake, pati ito rin medyo nagbabite sila. So, ang mangyari pag pinagsama natin sila agad-agad, pwedeng kagatin niya itong dalawa. So, which is mali. Okay, so ang unang iko-correct ko ngayon, si Jake muna. Nakakuha mo daw.
Oh.
Si, ano, si Jake.
Jake, sit. Sit. Sit.
Mag-no ka, no. Pag hindi,
No. Sit.
so pag hindi siya nag-sit, no! Pag hindi siya nakikinig, pwede mo siyang i-correct. Wait lang. Isang no lang. Pag hindi siya sit. Tapos pwede kasama na ba?
Sit.
Stay. No. Jake, no! Sige lang. Hey, no. No.
Jake, sit. Sit. No. Sit. Sit. Jake, sit. Sit.
Yes, good.
Yeah, very good. Okay, so gagawin natin ngayon, pasok tayo sa territory ng dalawa. So ang gusto natin gagawin, mangyari, una ilalagay natin silang ano dito. Sige. So gagawin natin, papasok tayo doon kasama si Jake at si ito dalawa. So wag muna natin silang i-off leash, naka ano pa. Kaya mong dalhin si ako muna kay Jake. Medyo malakas mo yung ano. Good, ganyan lang. Pasok tayo doon. Jake, no. Wag muna. Come on. Yes, good. Jake. Ay, papakawalan ko si Jake. Itong dalawa nakatali lang muna. Okay? Okay, sit. Very good. Stay. Okay? So, hayaan ko lang siya mag-ikot. Pero, pag nakita ko siyang magulo, nuno ko siya kagad. Okay? So, first time din niyang ganito na pinakawalan. Naka-case po ba siya doon?
Hindi.
No.
Ganito rin po yung area niya.
Oo, pero hindi magkasama yung dalawang aso.
Okay, sige. Okay. So, bottom, no. Bottom, no. No. So, gagawin natin, isa-isang papakawalan natin ngayon. So, papakawalan natin si... Ito muna kasi ito yung medyo nag-ano kaya na. Tanggalin mo na yung leash niya. Okay, tanggalin muna natin sila ng leash. Okay, Jake, now, sit. Sit. Okay. Very good. Good girl. Ano gagawin natin? Pakawalan natin si Isa. Okay, good. Jake! Psst. No. Psst, no. Good. So, wala mo nang engage. Kasi yung gusto kasi yung team mangyari, magpipigil mo na to si Jake. Okay. So, ang gagawin natin, isa-isa po tayong lalabas. Mauna po kayo, sir. Mauna po kayo. So, wag lang ano.
Ano gagawin dito?
Ay, wala pa dyan.
Ano, hindi, walang dogs. Tayo, isa-isa nating iiwanan sila. So, labas po kayo, mauna po kayo, kami muna dito. Ano pangalan mo pala?
Sandro po.
Kami muna ni Andrew dito. Sit. Sit.
Let's watch from the office though.
Okay. Psst, Jake. Psst. No, sit. Jake, sit. Sit. Stay. Stay. Good. Very good.
Okay, very good. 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 Ah. Okay. Ano to lang? Ito lang.
Ito lang po.
No. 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 Good. No.
Parang
Yeah,
so, ang ginawa kasi natin
yung kanina kasi yung meron na kasing bago sa kanila. So, ngayon kasi pag sinama natin sila kaagad, hindi natin pinapakilalan muna sila sa isa't isa. Kasi hindi nila mapansin yung babae sa kailangan muna mauna si Jake. Nilapit ko siya kanina, di ba nung nagpapakita ko yung babae dito. So, alam niya na mabaho sila. So, yun. So, tingnan natin kung diretso na natin yung video.